Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy na dedepensahan ng pamahalaan ang teritoryo ng bansa nang hindi gumagamit ng dahas. Sa kanyang panayam sa Bloomberg T V, binigyan din ng Pangulo na isusulong ng bansang soberenya nito batay sa international law, partikular na ang nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
Sinabi rin ng Pangulo na tuloy ang paghahanap ng payapang solusyon sa sigalot sa West Philippine Sea kahit umiiral ang Defense Mutual Agreement kasama ang U S. Iginiit rin ni President Marcos na hindi pagmumulan ng gulo ang Pilipinas sa rehiyon.
Kumpiyansa naman ng Pangulo na makakamit ng Pilipinas ang eight percent G D P growth sa ilalim ng kanyang termino. Lalo't ginagawa naman ng gobyerno ang mga hakbang upang makamit ito. Gayunman, kinikilala ng Pangulo na hamon pa rin sa bansa ang mataas na inflation. Kaya ipinunto niyang hindi pa napapanahon upang ibaba ng Pilipinas ang interest rate. Matatandaang lumago sa five point six percent ang G D P ng bansa noong taong twenty twenty-three.